Sa loob ng dalawang sunod na buwan, tumaas muli ang unemployment rate sa bansa. Ayon sa Philippine Statistics Authority, tumaas sa 4% ang unemployment rate na katumbas ng higit 2.04 million na Pilipinong walang trabaho noong Abril. Sabi ni National Statistician Dennis Mapa, nadagdagan ang bilang ng mga Pilipinong jobless mula sa 2 milyon noong Marso. Paliwanag ng PSA, epekto ito ng latay ng El Nino phenomenon sa labor sector, lalo na sa mga manggagawa sa sektor ng agrikultura. Samantala, bahagya namang nabawasan ang bilang ng mga Pilipinong employed o may trabaho sa 96% noong Abril, nakatumbas ng 48.36 milyon na Pilipino. Mababa naman ito ng kaunti mula sa 96.1% na employed noong Marso o 49.15 milyong Pilipino na may trabaho. Para sa MBC TV Network News, ito si Nicole Lopez. Sama-sama tayo, Pilipino.